Hi guys! Welcome back to another video. Uh, work ako ngayon guys, it's a Saturday and meron kaming pupuntahan dinner doon sa bahay ng anak ko. <laughs> Kasi magluluto daw si Papay ng crispy kare-kare. My God, I can just imagine the, the, the flavorful kare-kare ng daughter-in-law ko. And gutom na gutom na ako guys. And kasi hindi ako nag-lunch. Breakfast lang yung kinain ko. Kasi nga, dahil nga dito sa ano namin, sa pa-dinner ni na Papay. And yung dessert is, nag-ano din siya, gumawa siya ng mango float. O, di ba? Yun ang magiging uh, uh, dinner naming mag-anak, naming lima. So, si Kia nag-basketball kaninang three thirty. Sabi niya uwi siya by four thirty kasi maliligo pa siya. six o'clock pa yung out ko dito guys. So, mamaya pa yon. I still have around forty-five minutes pa before ako makalog out dito kasi bago pa lang naka five o'clock. Hapon na ako nakapag-vlog guys, sa pasensya po. Kasi nga kaninang umaga when I woke up at seven A M, dali-dali akong naglaba. Kasi ayoko maabutan ako ng init sa sikat ng araw. Baka masunog na naman yung mukha ko. Kasi nga itong mga melasma ko, dahil ito guys sa yung too much sunlight or rays ng sunlight na hindi ko namamalayan ba na nag, nagkaka-destroy na pala siya ng aking uh, skin. And eto na nga, pag tumatanda ka, yung melasma mo talaga ay ganun na ang mangyayari. Teka, i-move ko kayo. I'm using still the gum, the gimbal, and I'm really, really liking it. Um, hindi pa naman siya low bat kasi the last time I uh, used this was a couple of days ago pa. So I'm wearing a polo dress, guys. Ang tagal na nito. Kasi nag, nag, nag-utingkay ko guys ba sa akong cabinet because I haven't really been buying clothes lately. As I was, as, as I've mentioned in my previous vlogs na hindi muna ako bibili ng mga damit. But siguro ngayong Pasko, kahit na isang ano lang, isang top lang siguro. Gusto kong bumili ng, ang gusto kong bilhin pala guys is a wedge shoes. Kasi yung wedge ko na shoes is lumang-luma na siya guys. As in, nagbabakbaka na yung sole niya. Kasi ang tagal-tagal na nga yun kasi yun guys. And ever since, hindi pa ako nakakabili uli. Gusto ko yon kasi magagamit ko yon pag nagpunta ako ng office or kahit na anong mga lakad na gusto ko yung medyo matangkad ako tingnan. So, bibili ako uli. Hindi ko lang alam kung saan kasi nung nag-check ako sa S M Seaside, Wala akong nagustuhan. Wala na dun yung mga wedge na Parisian yung brand. Iba na yung style niya guys, yung may mga ano na, hindi masyadong wedgie na yung design. So yun talaga yung gusto ko. So ayan, nakaganyan na ako guys. Tingnan nyo. Ayan. Ah, ayan, naka-dress and ang laki ng tiyan ko. Pero okay lang yan. Kasi pupunta lang naman kami dun sa Talisay, sa Linaw, Talisay. And then ngayon is, wala na akong coachings. Bukas naman, kasi uh, I have six days nga. Six days yung trabaho ko this week. Kasi nga, uh, transition R D ako guys ng Chuwed. Last week nagmanchu, ngayon naman Chuwed. O di ba? Kakaloka. Ako na talaga yung ano, best in R D. Char. Ay. Ay, namatay yung aking V P N. Sandali lang guys. I'll be right back. Guys, so dadalhin ko kayo sa ina, sa bahay ni na Kuya. Ay, baligtad na naman tong ano ko. Dapat nakaganyan siya. Ganyan. O, diba? Yung gimbal ko ang gumagawa niyan guys. Kasi ang mga functions niya ang gaganda talaga. Ang gagaling. So, um, mm, bakit pa siya na, uh, ano, uy. Ayan, sandali lang. Ay. Okay. So, dadalhin ko kayo mamaya pagpunta na namin sa kina Kuya. five eleven pang, tagal pang, gutom na gutom na ako. Naririnig ko na si Kian, kakarating lang. And mag-aano pa yun. Mag, maliligo pa yun, guys. So, yung buhok ko, ay, naligo pala ako kanina, binasa ko yung buhok mo ko kasi four days! <laughs> Four days, guys, hindi ko binasa yung buhok ko. Yung half bath lang talaga ako. So, pag nafe-feel ko na talaga na ang dami ng oil, tsaka pa lang, tsaka ko palang babasain. So, yun. Okay, may problema yung ano namin. V P N. Ala. Wala. Wala akong internet, guys, sa aking ma computer. Nawala. Ano, paano ba to? Sige, mamaya uli, guys. So, we're here na, guys. Kina Kuya, kina Kenpay.
And I'll show you their food. Oh, crispy na dai, crispy. Kare-kare. Then yung red rice. Then okra and pepino. Oh, yummers. Sarap. And for dessert,
Nasa ubos?
we have mango float. Wow. Ang dami namang laman. Saan ni day? Bula-bula?
Oo, gatag sa akong auntie.
Ah, siya galuto.
Oo, ang tilabi.
Kuan na lang da, diretso, diretso na lang fry.
Oo.
So, si Daddy andun pa sa labas. And I'm so hungry na gid, guys. So hungry na. So, done eating. Hinayi! Hinayi koy! Kaya akong music.
Atay.
So, done eating, guys. Hurot.
Oh, manok oh, kailangan na manok di ba mismo ko manok.
And meron pa kami mga take out. Uh, take out mga veggies na pipino, saging.
At least mag magmukbang ka ma di na dili na ka nang kuan. Makita na gid ang pagkaon ba.
Makita ba?
Nagpag nagmukbang.
Okay, pwede man siya ipaubos.
Hmm.
So, na-amaze ang akong anak, guys, sa ako ang bagong gimbal. Kay, nagsuya guro siya. Gusto siya siguro sa gimbal.
So, mo gimbal eh.
<laughs> Mao na niya mong pa-birthday daw kuno sa among birthday boy.
Happy birthday ba?
Happy birthday pa. Ato ko sa taas, guys, kay ako ato untong gamay. Ay, wait lang. Wait lang. Asa na mas kiyang-kiyang. Muna asa diri ay. Oh, my son is here.
Napabugna ko.
Imong gi-on ang aircon?
Gani ra sa naon.
Ah, ari ko speakers, guys.
Hindi ko bitaw.
Ah, kabugnaw. Uy, napuno man yung mga bra. Surprise! <laughs> Wow, kanay ilang gibuhat, guys. Awa. Ang mga pictures nila ilang gibutang diha. So nice. So nice gyud. Galing lang taon. Wa lang gyud ni sila cabinet pa, guys. Mao ra gyud kulang. Their cabinets. And twenty-four seven ang ilang aircon. Unang bugnaw jud kaayo. Unang nag-ano gyud sila, comforter. And ako, degda sa ko diri. Kay nanghugas pa mas papay. Magchika sa ta, guys. So magchika sa ta. Ha, kabusog. Napakasarap ng kare-kare ni Papay. Grabe, ang crunchy-crunchy ng baboy. Uh, ano yon, belly. Hindi na lang ako nag-vlog, guys, kay labi jud kay gutom sa jud kay kustanan mo nang wala na lang ko nag-vlog. I'll put you here. Ayan. Ay, naubos. Sapat isaka ta mo. Wait. Ay, di man masaka. Init lang ha.
Kadit lang. Uy, natuyok mo guys. <laughs> Na. Okay. Pasensya. Tumalembang kayo. Ah, si ana siya. Okay, kasi I'm gonna put you up there. Mm. I saw this gimbal. Ay, di na lang. I saw this gimbal gigamit ni Vince sa kang Tony Fowler nga kuan videos kanang ilahang ilahang reality show. He was using this ani nga ni gimbal. So, I'm still adjusting actually guys sa gimbal because nabaguan pa jud ko. Unlike man gud to sa akong mga previous ra nga mga tripod nga walay wal dili battery oh dili battery operated, dili chargeable nga na gani diretso ra ipasok ra la na unsa man ni oh. Ah, na that's na kuan na nako natukuran. Kini kay as in daghan pa kog mga mga amazing nga mga kuan ani nga ma-discover nga pa ko kahugas akong baba kay perting busuga. So thank you ka- kaayo Kenpay nga inyo ming gilutuan, nagluto kag lami kaayo. Masustansya nga pagkaon na ato siya pechay, naa pa jud siya beans, and then gisaparisan pa gid niya og pipino. Wow, tapos ang bagoong kalami jud isuwa sa kare-kare guys. Ay, nabugnaw pa jud kay diri, mahigda sa ako guys, and I'll be right back. Guys, while looking at the pictures, I saw this picture namong tanan last uh, pag pag wedding nilang Papay, nilang Kenpay, and I suddenly miss my my daughter. Kompleto pa mi diri guys. Akong gipicturan guys kay ako siyang himuong cover photo nako. Ahay, nakakamiss. Tama di mi aning pictura di ay wa jud ko ka kita ani. Cute. Guys, bahay na kami. Ngayon ngayon lang. So, hindi na ako nakapag-vlog after nung kanina guys because I was so busog and nagchika na lang kami ni Papay sa taas, sa kwarto nila. Kasi, um, si Kuya kasi and si Kian pala naglaro ng P S five together with Daddy. So, uh, we're glad din guys na ano, nagka-bonding din kami today, tonight. And then, plano namin next week, birthday kasi ni Daddy. Gusto ni na Papay mag-Airbnb, pero baka hindi, hindi ito po pwede kasi may pasok si Kian, may exam. And ako naman, sixteen lang yung day na nag-leave ako. So, Baka mag-dine out lang kami, guys. Dinner lang kami sa labas. Yun lang ang ano namin. Ganap namin next week sa birthday ni Daddy. So, I'll end my vlog for today, guys. Konti lang tong clips ko. Hindi to masyadong mahaba kasi wala naman masyadong ganap. And I'll see you guys again. Um, tomorrow, baka hindi ako maka-vlog, guys. Pahinga muna ako. Although may pasok ako bukas, pero pahinga muna ako sa vlogging. Okay? I'll see you guys again on my next vlog. Please like, please support my channel. And I'll see you guys again on my next vlog. Ingat kayo parati dahil love tayo ng Panginoon. Babush.